Christmas gift sana ni Sid sa kanyang sarili ang cellphone na bibilhin online. Kaya lang, nang makapag-down payment, agad naglahong parang bula ang kausap niyang seller. Kwento ni Sid, ilang beses na siyang bumibili ng gamit sa marketplace ng isang sikat na social media site.
Via bank transfer po yung ginamit. Kaya po akala ko trusted po yung
Successful naman lahat ng naging transaksyon niya maliban sa huli.
account.
Napili kasi niyang bumili ng cellphone sa isang seller na nagpapabayad sa pamamagitan ng bank transfer dahil aniya mas tiwala siya rito kesa sa pagbayad sa e-wallet. Pero pagkabayad, hindi na ito nagparamdam pa. Dismayado si Sid dahil tinangay ng seller ang down payment niyang 1,500 pesos.
Nanghinayang din kahit papaano, pero hinayaan ko na lang. Bali, wala. At least, natuto ako naman kahit papaano na huwag basta-basta magtiwala. Ang balak ko po sana is, kahit hindi naman po basta mai-recover na yung sa akin, wala na po yun. Ang sa akin lang po is maiwasan po nung iba na balak din bumili at mag-installment na para maiwasan po nila.
Ang estilo naman ng ibang scammers, ihahack ang messenger ng isang netizen at magpapanggap na siya ito. I-chat ng scammer ang friends ng nahack niyang account para manghingi ng pera. Sabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, binabantayan nila ang internet-related crimes dahil tumataas ang insidente ng mga ito.
None itong ngayong link. So pwede po silang maharap sa administrative case.
Mula Setyembre nitong taon, mahigit 1,000 kaso ng online scam ang naitala ng pulisya. Inamin ni PNP Anti-Cybercrime Group Cyber Response Chief Police Colonel Jay. Guillermo na mahirap maibalik ang perang nawala sa mga biktima ng online scam dahil sa matagal na proseso. Umaasa si Guillermo na mapabilis ang proseso dahil maraming kaso ng online scam ang inaabot ng taon bago maresolba.
Pagdating po kasi sa scam, ang pinakamabilis po dapat dyan ay ma-freeze yung pera ng biktima. At kung paano po natin siya mabilis ma-recover kahit hindi na natin padaanin sa korte.
Payo ng PNP sa publiko lalo ngayong holiday season, maging mapanuri sa mga gagawing transactions online.
Once mag-register po kayo dyan sa hindi nyo po kilalang link ay maaari pong makuha po yung mga personal data po ninyo at maaari pong makompromise ang inyong mga bank accounts, ang inyong mga GCash account at any other form of online payment accounts. Mag-ingat po tayo doon sa mga nag-a-advertise po ng mga murang pangregalo, mga gadget po, lalo't hindi nyo po kilala yung source. Mas mabuti pong mag-engage po tayo at mag-transact doon sa mga authorized na mga online na shopping apps po para alam din po natin na hindi po tayo maloloko.
Daniza Fernandez, CNN Philippines.